Maraming parcel. Unboxing time! Let's see.
Ano ito?
Wow! Sunscreen! Meron na tayong sunscreen na naman, guys.
Pwede pa yan?
Hindi pwede sa bata. Pamatanda to. <laughs>
Something!
Hindi pwede. Pamatanda lang to. Oh, ito, ito pwede sa bata yata to, nak.
Ano? Pangkurumi yata ito ah.
Oh, yun ang pwede sa bata. Kuromi. Medyas na Kuromi. Oh, yan oh. Pwede sa bata.
Ano na yan?
Oo. Medyas na Kuromi. Dalawa yata yan eh. Uy, ang dami pala. Oh, ang dami palang Kuromi nito. Ba't si ate wala na naman? Puro Kuromi na naman. Ang daming Kuromi. Ba't si ate wala? Ano yan? Wow! Chocolate na naman. Meron na naman tayong chocolate. Wow, ang sarap.
I don't think patingin.
Chocolate. Chocolate yan. Akin yan kay mama yung chocolate coffee yan eh. Oh, pang matanda yata yun yung chocolate.
I knew this not right.
Oh, may tapon na ka na. Kainin ni mama yun. Baka magalit si seller. Gagawin ko muna yan ng video. Uy, ang ganda naman. Ano to? Ay, pangkulay na naman, Bremont.
Dada, dada, ma, ma, ano?
Pangkulay ng hair. Ayan, pangkulay ito ng hair na naman. Ang daming pangkulay.
Ma, pwede ba tayo?
Oh, hindi pwede sa bata ang pangkulay ng buhok. Ayan na naman. Pangkulay ng hair.
Ate, ma, ate.
Ay, oh, beautiful. Wow, ang galing ng Kuromi mo ah. Ba't puro kay Kuromi ang dumarating, kay ate wala? Wawa naman si ate. Tingnan natin baka meron ka na dyan ating Melody, ha?
Tapos lang.
Hmm. Puro lang kay Felicity eh. Oh. Oh, yun. Oo, oh, oh. <gasps> Wow! Ay, pagkain na naman! Biscuit yan!
Yay!
Oh, libre naman na. Huwag mo sirain yung box kasi gagawaan ko ng video yan. Na maayos pa yung box. Magalit si seller. Oh! Wow! May mga pambaon na naman kayo na. Biscuit na naman yan. Oh. Ang daming biscuit. Oh, wow! Paiba lasa.
Ew.
Ayaw mo nito? Oh, mukha ayaw ka naman.
Ano?
I don't think either.
Ayaw mo yan? Oh.
Oh, may kailangan mag kailangan magbag.
Oh! Ang ganda! Buksan mo nga, Han. Buksan mo nga. Buksan. Wow! May bag. Ang dami niya ng bag. May Kuromi na kayong unang dumating. Meron na naman.
Libre ba?
Galing naman ni seller. Oh. Oo, ang dami na nilang Kuromi. Isa binigay ko na kay Jade eh. Oh, wow! Ang ganda nitong bumating!
I think
Wow, Kuromi! Siyempre si ate na naman meron din. Sa ate ba meron?
you
Ang dami niyo ng bag. Bigay niyo na yung iba kala, ano. Dami nang dumating eh.
Mama!
Oh! Ang ganda na Melody!
Don't be I like that one, Mom.
Wow! Alright! Ang gaganda na dumating ngayon.
Mommy, don't be it.
Bigay na lang natin. <laughs> Joke lang.
No.
Ang ganda.
Please, please.